Ipinatawag na po ng P N P Highway Patrol Group Region seven ang dalawang content creator matapos pong uh, nag-viral ang kanilang video sa Cebu Transcentral Highway noong linggo. Base po sa viral video, nakasuot ng Spider-Man at Son Goku na costume ang mga nasabing content creator na ito at may ginagawang mga eksena sa gitna ng highway na takaw disgrasya. Ayun o, mga kapuso, sa ngalan ng content. Aba talaga naman, oh, hinahabol kunyari yung mga sakyan para meron po silang i-post. Yan, pinag-aampas po ng ano yan, taga, mga kapuso.
Parang
Baka, oh, parang gano'n, oh, parang samurai.
samurai ba 'yan? Parang gano'n, oo.
Ayon po sa P N P H P G, ang regional, uh, ang Police Regional Chief mismo ang nakakita po sa viral na video na yan. Kaya ipinatawag ang dalawang content creator na ito na sarap pagbabatukan. Nakatawag umano.